Hello, hello mga kabebe, magandang buhay po. So ito po yung part 2 po ng pagkakating natin kasi kahapon nga po mga kabebe, nagkating din po tayo doon po sa mga nangingitlog po nating mga itik. So ngayon po, andito din po tayo sa kulungan din po ng mga dumalaga ko po na mga itik. So yun nga po mga kabebe, medyo marami-rami din po talaga yung andito po na nahalo dito sa mga dumalaga po natin. So kailangan po talaga natin silang ikating, no excuse, charis. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga ganapan dito nga po sa area. Ito nga po yung part 2 po natin. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga itik natin na nahalo yan po. Ito nga po yung mga itik po natin na nangingitlog mga kabebe. Tapos hindi pa po tapos kasi marami pa dun mga kabebe yan. Magkakating po talaga tayo ngayon mga kabebe. At yun nga, tatarget po talaga natin na ngayon po na hapon ay matatapos po itong pagkakating natin ng mga itik. Kasi itong ikakating natin ngayon mga kabebe ay nasa 2,000 plus heads po na mga itik po. Kasali na doon yung mga dumalaga natin, tas yung mga nangingitlog po nating mga itik. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung paraan natin para mas madali po yung pagkakating natin ng mga itik is ganito lang po talaga yung paraan natin ng paggawa po ng kulungan nila at sa ganun ay madali po natin silang kating-katingin at mapili po bawat isa. So yun nga po mga kabebe, dun nga po ay may mga nahalo nga din po na mga dumalaga. So ito na yung mga final talaga na napili po natin. Ito po yung mga nangingitlog natin na mga itik. So andito na po mga kabebe, ito din po yung mga itik natin na kakatingin na naman po ulit natin. Uy, uy, mahugno na ko.
Mahalin na jud ako na jud sila. Unsa man na pal, naipit lagi na naliog pal. Naguyod. So, yun nga po mga kabebe ay ganun talaga, <laughs> Charis. So, ayun nga mga kabebe, nagpapatulong nga po tayo sa pagkakating nga po ng mga alagang itik natin kasi kung ako yung gagawa is kawawa naman yung Disney princess nyo. <laughs> So, ayun nga po mga kabebe ay pinipili na po nga natin pa konti-konti nga is feel na feel ko na po talaga na matatapos talaga ito. At bukas na naman po ay irarambol ko na naman po itong mga alagang itik natin at sa ganon ay may magawa din po tayo ngayong araw. Yung may gagawin din po tayo, hindi na tulog-tulog na lang ba? <laughs> So ayan nga po mga kabebe, magkakating nga po tayo. Itutuloy po natin. Ayun na nailaok. Kabil mo dyan. Ay, bye-bye amon. Ikabil mo na tanay. Uy.
Babae ba? Di na jud. Long, ali long. So, yun nga po mga kabebe. So, hindi din po tayo magpapahuli kasi ay maghuhuli din po ako ng itik. <laughs> Charis. So, nakikita nyo naman po mga kabebe, oh. Maputik din po yung mga kamay ko, <laughs> charis. So, yun nga po mga kabebe, masaya lang po ako mga kabebe kasi ay, yun nga, kasi kawawa po talaga yung mga alagang itik ko po na nangingitlog kung ihahalo ko nga po sila dito sa mga dumalaga ko. Kasi nga, dito po na area, ilalagay ko po yung mga alagang itik ko na dumalaga. Kasi pag dumalaga po talaga mga kabibis, kain, kain po talaga sila. Yung sidsid talaga, hindi po katulad ng mga nangingitlog na, anong tawag nun, yung mapili sila sa area na kinakainan nila. So, Mga yayat po talaga itong mga alagang itik natin, mga kabebe, na isang taon na yung mga nangingitlog kung patuloy pa din po talaga nating ihalaw. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga dumalaga po natin at ipapakita ko po sa inyo. So ito po yung dumalaga natin mga kabebe. 3 months pa lang po ito sila mahigit, pero nakikita nyo naman po talaga yung pakpak nila. Yung pundasyon po talaga ng katawan ay suwak na suwak. 5 months po mga kabebe ay makakatikim na po talaga kayo ng puting ginto. So yun po mga kabebe, kung may balak po kayong bumili dito lang po sa Bukidnon area is wag ka na pong mag how-how de Carabao kasi available na po talaga yung mga itik natin na magpo-4 months. So yun nga po mga kabebe, hindi pa nga po tayo tapos ng pagkakating po ng mga itik natin. Bats-bats po, charis. So yun po yung mga napili natin mga kabebe. Tapos ito na din naman po yung ikakating natin. Tapos yung doon po sa dulo ay hindi pa nga po tapos. Sa pagpili po ng mga dumalaga mga kabebe is mas madali po kumpara kahapon kasi kahapon is kailangan po talaga nating dahan-dahanin kasi nga po mga kabebe is malaking problema yun sa mga itik po natin na nangingitlog. So ngayon po, mas marami kasi dito yung mga dumalaga. So mahirap lang po talaga nating piliin mga kabebe o i-recognize itong mga itik natin na dumalaga kasi ay humahabol na po talaga sila sa katawan po ng mga nangingitlog po natin na mga itik. So yun po mga kabebe, patuloy po tayo magbibilang po or yung magkakating. Do, dito do. Manglupad do, dito kagilid do. Oh. <laughs> Inay, inay, ay. Dito na, dito. Oh, bantay niya. Grabe bay, empty kayo bay. <laughs> Langoy ba? Langoy. Yung mga alagang itik natin mga kabebe, may mga palatandaan po yung mga nangingitlog natin. So, mas madali po talaga natin silang ma-recognize. So, yun nga lang ay palakihan lang po talaga ng mga mata kasi yung mga itik po natin na nangingitlog ay kasing katawan na po talaga ng dumalaga natin. So, ito nga po mga kabebe, medyo magulo talaga yung pagkakating natin ngayon kasi halos dumalaga nga po yung andito. So, yun nga, naghalo-halo na. Impas!
Iganam talong. Dire isbog diya oh. Ana. Pal da sa imong likod palay. Bungkag. Sagdi na. Kusgan kay bye. Ito po mga itik natin, mga kabebe, may palatandaan po. Narao, tubangan. Long, dagan dire. Ampak ka jud karon. Dagko na bitaw lawas nila ba? Dagan na. Tura kanang nay nylon. Kanang nay nylon sa ilong. Dakpa ng nay nylon. Oh, naunsa man ka? <laughs> Kanang nay nylon ba? Pagdali kay masagol. Pagdali, masagol dito. Oy. Dakpa. Dire. Agpas, kay napa oh. Dala na dire ambe. Ambe, butang na Dire, labay dire. Dire. Wala, naligo na ka. Oh. Up. Ah, macho kay bay. So, ito po yung mga napili natin, mga kabebe, na nahalo po ay dito po sa mga dumalaga po natin. So medyo marami-rami po talaga, mga kabebe. Oh. Ito po yung mga itik po natin na nangingitlog. So ganito karami, mga kabebe, ang nahalo dito sa mga dumalaga po natin na halos pahirapan po talaga tayo na i-recognize na po ito sila kasi nga halos ay kasing laki na nga po ng katawan po ng mga itik po natin na nangingitlog. Kasi nga po, mga kabebe, dumalaga na po talaga itong mga alagang itik natin. So ito po yon. At yun nga po, mga kabebe, ay tapos nga po natin na cutting na nga po itong mga alagang itik natin. Finally ay wala na po akong problema. <laughs> Charis. Yan. So, yan lang po, mga kabebe. Tapos nga po tayo nag-cutting po ng mga alagang itik natin. At yon lang muna. At bukas ay irarambol na naman. So, yan lang po, mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon, ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.